Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Raimundo Dayundon, shoutout kay Aurel Hodires, shoutout kay Isagani Abelia, at shoutout kay Ray Fernandez.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ng kasambahay, agad-agad itong tumugon at sinabi, "Masusunod Miss Eunice." At ito ay mabilis na umalis. At maya-maya, si Eunice ay mabilis niyang hinawakan ang kamay ni Darryl at ito ay kanyang hinayla. Samantala, nagpatuloy sa paglalakad sila Lin at ang kasambahay na inutusan ni Eunice na maghahatid kay Lin sa kanyang magiging silid. Tuldok, maya-maya sila Lin at ang kasambahay ay nakarating na sa harap ng silid ni Lin. At ang kasambahay ay ngumiti. "Miss, nandito na tayo sa inyong silid. Kung may nais pa kayong ipagawa, maaari niyo po sabihin sa akin." Sabi ng kasambahay. Nang marinig ito ni Lin, siya ay bumalik sa kanyang ulirat. At ito ay ngumiti at sinabi, "Lin ang aking pangalan. At okay na ako. Wala na akong ibang kailangan. Salamat sa iyong paghatid sa aking silid. Ako ay magpapahinga muna," sabi ni Lin sa kasambahay. At nang marinig ito ng kasambahay, ito ay sumagot. "Kung ganun Miss Lin, maiwan ko na kayo. Sana ay makapagpahinga kayo ng maayos." Sabi ng kasambahay at ito ay mabilis na naglakad papalayo kay Lin. At nang makita ni Lin na umalis na ang kasambahay sa kanyang harapan, nagpasya na si Lin na pumasok sa kanyang silid. Nang makapasok na siya sa silid, ito ay nag-iisip pa rin dahil sa sinabi ni Darryl kanina lang. Maya-maya tinapik ni Lin ng mahina ang mukha niya at sinabi, "Bakit ba ako nagpapaapekto sa sinabi ng Vin na iyon? Kung kaibigan lang ang tingin niya sa akin, wala akong magagawa. At sino ba siya para yabangan niya ako ng ganito? Isa akong prinsesa ng mga elf. At siya ay isa lamang isang normal na tao." At biglang napatigil si Lin sa kanyang sinasabi. Hindi pala. Hindi palang normal na tao itong si Vin. Sa mundo nila siya ay makapangyarihang dahil sa salapi na kanilang pagmamay-ari ng kanyang kapatid.
Ngayon nauunawaan ko na, ang pera nga ang nagpapatakbo sa mundo ng mga tao. Hindi lang ang lakas, sabi ni Lynn. Oo, kanina lang habang sila ay nasa lugar ng nasasakupan ng Westrington. Sinabi ni Daryl ang salapi ay pinakamahalagang sa mundo ng mga tao. At maya-maya si Lynn ay nagsalita ulit. Makapagbabad na lang sa malamig na tubig. May iilang kayang kasuotan na hinihanda ang mga kasambahay para aking masuot. Sabi ni Lynn. At naglakad ito patungo sa kabinet at nang ito ay buksan niya. Nakita niya ang magarbong dami pambabae. Isang napakagandang dress at iilang mga sando upang kanyang masuot. Ang gaganda naman ng mga kasuotan na ito, sabi ni Lynn. At maya-maya napansin niya din ang kasuotan pang lalaki. Oo, kanina lang habang pinapahanda ni Eunice ang silid na ito. Sinabi niya sa mga kasambahay na maghanda ng iilang mga kasuotan na panglalaki at pangbabae. Dahil kanina ang nasa isip ni Eunice ang kasama ni Daryl ay kanyang asawa. At nang makita ito ni Lynn, siya ay labis ang pagkainis. Naalala naman niya ang sinabi nito ni Daryl. At mabilis niyang kinuha ang mga kasuotan pang lalaki. At ito ay kanyang tinapon sa likod ng silid niya sa nakabukas na bintana. At ito ay kanyang hinagis. At si Lynn ay nagpasya ng magtungo sa lugar ng paliguan, upang magbabad ito sa malamig na tubig. At habang naglalakad sila Daryl at Eunice patungo sa garden ng mansion ni Eunice, may isang bagay na tumakip sa ulo ni Daryl. Ang buong mukha nito ay natakpan. Nang makita ito ni Eunice, ito ay sobrang nagulat, at, na kahit si Daryl ay sobrang nagulat din at ito ay nagsalita. Ano ang bagay na ito na nahulog sa aking ulo? Mabilis na inalis ni Daryl ang bagay sa kanyang muka. Nakita niya na isang damit pang lalaki. Kahit si Eunice nang makita ito ay labis ang kanyang pagkakagulat. Saan nagmula ang kasuotan na ito? Sabi ni Daryl. Tumingin sila sa taas, at nakita ng dalawa na may isang bintanang bukas. Sa bintana na bukas ba nang galing ang kasuotan na ito, sabi ni Daryl kay Eunice. At si Eunice ay pinipigilan ang kanyang tawa. At ito ay tumalikod kay Daryl. Nang mapansin ni Daryl ang reaksyon ni Eunice, siya ay tumawa. Haha, bakit may nalaglag na kasuotan na panglalaki sa bintana na iyon? May ibang tao pa ba sa iyong mansion, Eunice, sabi ni Daryl. At nang marinig ito ni Eunice, tumingin ulit siya kay Daryl habang nakangiti at sinabi. Kuya, walang ibang tao sa aking lugar. Lalo na ang isang lalaki. Hindi ko din alam paano nagkaroon ng damit pang lalaki sa silid na iyon. Sabi ni Eunice. Oo, sa mga oras na ito, hindi alam ni Eunice kung anong silid at anong klaseng kasuotan ang hinanda ng mga kasambahay para kila Daryl at Lynn.
At nang marinig ito ni Darryl siya ay tumawa. Hahaha, baka hulog ng langit ito. Sakto wala ako ibang dalang damit. At dahil sa damit na ito ay mamaya ay makakapagpalit na ako. Sabi ni Darryl. At nang marinig ito ni Eunice, ito ay nagsalita, hayaan mo kuya, mag-utos ako mamaya sa iilang kasambahay na mamili ng mga kasuotan mo. Upang may gamitin ka pamalit habang nandito ka sa akin. Sabi ni Eunice. At nang marinig ito ni Darryl ito ay hindi umiimik at siya ay nag-iisip. Nang mapansin ito ni Eunice, nagpas siya ulit humawak sa kamay ni Darryl. Kuya, malalim naman ang iyong iniisip. Halika na, malapit na tayo sa garden. Sabi ni Eunice. At ang dalawa ay nagpatuloy sa paglalakad. Habang naglalakad ang dalawa si Darryl ay iniisip niya na puntahan si Ambrose. Upang malaman kung ano na ang kalagayan ng Elysium Gate Sect. At para malaman niya din kung kamusta na ang kanyang pamilya. Tuldok. Ilang minuto ang lumipas. Nakarating na sila Darryl sa garden ng mansion ni Eunice. Halika kuya, umupo tayo, sabi ni Eunice. Napakaganda sa lugar na ito. Dito ako nagpapahangin kapag ako ay may iniisip. Nakakapagbigay sa akin ng ginhawa kapag ako ay napunta dito. Sabi ni Eunice sa mahinang tono. Nang marinig nito ni Darryl siya ay bumalik sa kanyang ulirat at nagsabi. Tama ka nga Eunice, ang lugar na ito ay masyadong maaliwalas. Na kahit ako mas pipiliin ko pumunta dito lagi. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Maya-maya dumating na din ang kasambahay at dala-dala ang iilang makakain at tsaa. Nilapag ng kasambahay ang dala-dala nito at nagsabi. Miss Eunice, may kailangan pa po ba kayo? Sabi ng kasambahay nang nakangiti at si Eunice ay sumagot. Wala na, maaari mo na kami iwan. At nang marinig ito ng kasambahay mabilis itong umalis. Maya-maya si Eunice ay nagsalin ng tsaa sa tasa ni Darryl at nagtanong. Kuya Darryl, ano ang nangyari sa iyo? Sa mga nagdaan na taon, naging usapan sa mundo natin ang pagdakip sa inyo ng mga lahing demonyo. Ang Sect Master ng Flower Mountain Sect at ang Sect Master ng Eternal Life Sect. Ang iyong kasama at si Miss Debra. Apat kayo ang kinuha ng mga lahing demonyo sa mga oras na iyon. Nasaan na silang tatlo? Bakit hindi mo sila kasama? Sabi ni Eunice sa may kuryosidad na tono. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita ng seryoso. Nung kami ay kabkuban ng mga lahing demonyo, hindi sila nagtagumpay na ako ay makwa. Nakatakas ako nung sila ay patungo pa lang sa kanilang kaharian. Ilang taon din ako nagpag-alagala sa iba't ibang lugar. At nakatagpo ako ng iba't ibang nilalang. Hanggang sa mapadpad ako sa lahi ng mga elf. Ako ay nagpanggap na nawala ang aking memorya. Na hindi ko alam ang aking pagkakilanlan. Upang maitago ko ang aking tunay na pagkatao, at malagay sa hindi mapanganib na sitwasyon.
Ngunit ang mga lahing elf ay may tinataglay na kabaitan. Hindi tulad sa ibang nilalang. Ako ay kanilang kinupkop at tinuring na iisa sa kanila. Lalo na ang kanilang pinuno na si Master Ken, ang ama ni Miss Lynn. Hinayaan niya ako maging apprentice niya. At binigyan ng isang matutuluyan habang ako ay nasa kanilang lugar. Tuldok. At sila kapatid Dax, Chester at ang aking asawa na si Debra ay hanggang ngayon ay nasa kamay parent sila ng lahing demonyo. Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Eunice, siya ay nalungkot, at nagsabi, kinalulungkot ko ang nangyari sa iyong asawa at mga kapatid Kuya Darryl. At humingi ako ng tawad na wala akong naitulong sa iyo sa mga oras na iyon. Sana ay mapatawad mo ako. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, hindi mo kailangan humingi ng tawad. At sa ganun sitwasyon wala ka din maitutulong para sa amin. Dahil ang mga lahi ng mga demonyo ay masyadong masama. Tuldok, sabi ni Darryl nang nakangiti. At maya-maya nagsalita ulit si Eunice. Paano pala kayo nakabkab ng mga lahing demonyo? At paano ka nakabalik sa ating mundo Kuya Darryl, sabi ni Eunice sa pagtataka. Dahil alam naman ng lahat Kuya Darryl ang lakas niyong magkakapatid ay sobrang lakas. Lalo na pag kayo ay nagsama-sama. Paano kayo nakuha ng lahi ng mga demonyo? Sabi ni Lynn sa pagtataka. Nang marinig ito ni Darryl siya ay sumagot. Eunice, ginamitan kami ng isang mahika. Ng isa sa mga general ng lahing demonyo. Kami ay nawala sa aming sarili. Nung gabi sa aking pagkakaalala. Habang ako ay natutulog, may naamoy ako na isang mabangong amoy. At ito ay aking sinundan. Sa aking pagsunod hindi ko alam na isa pala iyong patibong. At ang mga lahing demonyo ay nag-aantay na para sa ganun sitwasyon. Nang mahuli ako ng mga lahing demonyo, nakita ko na sila Brother Dax at Brother Chester ay hawak-hawak na nila. Nakakatiyak ako na ginamitan din sila ng isang mahika. Ngunit dahil sa aking tinataglay na katangian, na hindi ako basta-basta nalalason kaya ang aking ulirat ay bumalik agad. Ngunit sila Brother Dax at Brother Chester ay sa mga oras na iyon ang kanilang figure at kaluluwa ay nasapian ng masamang spirito na gawa ng mga lahing demonyo. Hindi ko nagawa silang iligtas sa mga oras na iyon upang kami ay makatakas. Dahil hindi ko sila makausap ng ayos. Kung sila ay aking dadalin ng pilit, kami ay mapapansin ng mga sundalong demonyo. At pare-parehas kami malalagay sa panganib. Kaya nagpasya na ako iwan sila. At sila ay aking babalikan na lamang upang iligtas sa lugar ng mga demonyo. Ngunit alam naman natin ang lakas ng lahing demonyo ay hindi matutumbasan. Lalo na ang kanilang hari na anak ni Gun. Kaya nagpasya ako mas palakasin pa ang aking kasanayan at paglinangan ko pa ng mabuti ang aking spiritual na lakas. Sabi ni Darryl. At kaya ako nakabalik sa lugar natin nakasama ko si Miss Lynn ang anak ng master ng elf.
Dahil may isang gawain na ibinigay sa aming dalawa. Ngunit habang ginagawa namin ito, kami ay nalaglag sa isang malawak na lagusan. Sa tingin ko ang lagusan na aming binagsakan ay gawa ng mga sinaunang nilalang. Dahil ang mundo natin mga tao at ang lugar na iyon ay pinagkaisa. Nakakatiyak ako, ginawa iyon upang madali makalabas-pasok ang mga nilalang na iyon sa ating mundo ng mga tao. Sabi ni Darryl. Oo, ang lagusan na kanilang binagsakan ay hindi isang patibong na tulad ng sinasabi ni Lin. Ito ay sinadya gawin upang ang mga sinaunang elf sa mga libo-libong taon na nagdaan ay makarating sa mundo ng mga tao na hindi napapansin. Kahit na sa oras na buhay pa si Gun. Ang lagusan na iyon ay gawa na. At hindi ito nalaman ng kahit na sinuman. Kahit na sila Master Ken at Matandang Loss. Dahil sobrang tagal na talaga ng lagusan na iyon. Nang marinig ito ni Eunice siya ay nagtaka ulit at sinabi. Kung ganun Kuya Darryl, paano mapasakamay ng lahing demonyo si Miss Debra? Sabi ni Eunice. At si Darryl ay biglang nalungkot. Sa oras na iyon, nang malaman ni Debra na kami ay nakobkob ng lahi ng mga demonyo. Siya ay nagpasya iligtas kami sa kamay ng mga lahing demonyo. Nakita ko lahat ng pangyayari habang sinusundan ko ang lahi ng mga demonyo. Si Debra ay nakipaglaban mag-isa sa kasundaluhan ng mga demonyo. Nais ko siyang tulungan sa mga oras na iyon. Nang ako ay kikilos na, mabilis siya nakubkob ng mga general mula sa lahi ng mga demonyo. Wala akong nagawa upang mapigilan si Debra sa mga oras na iyon. Dahil hindi ko inaasahan na gagawin ni Debra mag-isa ang ganon na mapanganib na gawain. Sinisisi ko ang sarili ko sa mga oras na iyon. Nais ko magwala ngunit wala din magagawa ang aking pagwawala. Nais ko ubusin ang lahi ng mga demonyo. Ngunit ang apat na general ng Haring Demonyo ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. Kaya, wala na akong nagawa, kaya tuluyan na nila nahuli at sinama si Debra sa kaharian ng mga demonyo. Sabi ni Darryl, nang marinig ito ni Eunice. Lubos niya nang naunawaan ang nangyari kila Darryl at sa kanyang mga kapatid at asawa. At si Eunice ay nagsalita. Kung ganun Kuya Darryl, ano na ang binabalak mo? Ngayon na nandito ka na sa ating mundo. Sabi ni Eunice. At nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita. Sa ngayon wala pa ako matibay na plano. Ngunit nais ko muna pumunta sa aking anak na si Ambrose at kamustahin ang aking mga naiwan na pamilya sa mundong ito. Oo nga pala Eunice, ano na pala nangyari dito habang wala ako? Kamusta na ang mga sekta? At sila Ambrose at ang aking pamilya? Sabi ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!